Brad, huwag kang umalis. Tanda mo may pulis oh, nakadisgrasya ka, hindi ganun yun.
Kahit ano nandun ako, siya yung sumagi sa akin.
Oo, pero ano ka, may ano. Sige na.
Kaya ako natumba, ma'am, iniwasan kita kasi bigla akong lumutot sa ano. Hindi, bigla ka magplano, di ba? Hindi nga, pag motor dyan.
Brad, lahat nagsasabi hindi daanan ng motor yun, oh, lumabas ka doon. Hindi mo pwede katwiran yun.
Kasalanan, di mo alam kung ano anong nangyari.
Nakita namin, doon ka lang galing, oh, bawal yun. Hindi daanan ng motor yun. Oo, tao lang yan. Hindi. Paano ka nagkalisensya? Paano ka nagkalisensya? Dumadaan ka sa ganyan. Bawal yun.
O bakit ka nag-ano?
Oo. Ano mo na, magkalma ka na lang. Hindi kasi papaalis ka na eh. Huwag ka nga alis.
Hindi ko kasalanan yun.
Na, hindi pwede.
Sumagi sa akin.
Kahit hindi mo kasalanan, Brad. Kahit hindi mo kasalanan, o ano man, may aksidente yan. Hindi. Brad, wag ka alis. Hindi, wag ka lang. Oy, wag ka alis. Wag ka alis. Wag ka alis. Wag ka alis. Brad, wag ka naman. Eh, sa media ko, boss. Naka ano ka na ngayon kaya wag ka lang mga twiran. Kasi lalo ka lang maano. Mali, mali ka talaga, Brad. As in, mali. Huwag ka lang mga tiran.
Nandun pa siya!
Ay, ano nga ikakatwiran natin? Hindi ka dapat dumadaan doon. Oh, okay tayo ha. O, yan ha. Yan! Yan ha. Oy, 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 oy! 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 Yan. Kuya, okay ka lang?
Hindi nga masyadong ano eh.
Oo, Yung pasahero mo.
Kumikirit yung ano eh. Andun po, nadala ko na po.
Nasa clinic na.
Opo, opo.
Nasa clinic, oh.
Wala namang ano tao.
Si.
CCTV mo! Sino mali sa atin? Ang layo! Ang luwag-luwag ko yung dumaan! Nagpreno lang siya! Tama siya eh!